Magandang araw at magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Andito po, ang ganda po ng panahon, sobrang init. Ngunit po mga kaibigan, okay lang, basta andito tayo sa magandang lugar na ito. Ngayon po mga kaibigan, andito naman tayo sa Balitang Boxing. Alam niyo na po naman mga kaibigan na si Naoya Inoue ay isang sikat na ngayon sa buong mundo at siya po ang number one pound for pound sa Asia. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Ngunit po sa whole world yan na uh, pound for pound, pangatlo lang po si Naoya Inoue. Ngunit po mga kaibigan, sa pagkapanalo at doon sa kanilang bansa ay usap-usapan ngayon mga kaibigan. At ngayon naghihintay ang buong mundo kung sino talaga ang susunod niyang makalaban. At meron naman po tayong update sa kanyang kung sino talaga ang kanyang susunod na makalaban. Ito ay si Sam Goodman. Si Sam Goodman po mga kaibigan ay isang eighteen wins at eight knockouts at wala pang talo. But noong gabi sa laban na yon ay umakyat agad si Sam Goodman at sinabi, pumili ka lang ng kalabanin, bakit ako yung kalabanin, doon tayo magtuos sa Australia. At sinabi ito ni Naoya Inoue, depende po ito sa ating promoter mga kaibigan, walang problema kahit saan. Ngunit po mga kaibigan, sa kampo Naoya Inoue, kinabukasan ay sinabi talaga sa kanilang Twitter na kung gusto niyang lumaban, kung gusto niya maging champion, ay pumunta talaga siya dito sa Japan. At siya po ang challenger, siya ang dumayo dito sa amin. At ang mga tao sa Pilipinas ay excited na po sana na makalaban itong si John Riel Quadro Alas Casimero. Ngunit po mga kaibigan ay hindi po natin alam dahil uh, sa interview pa lang noong unang buwan nitong si Naoya Inoue, Inoue sa pag-interview pa nga mga kaibigan ay sinasabi pa nga niya nga ayaw nating pag-usapan niyang si John Riel Quadro Alas Casimero at ayaw, hindi po siya nagkaka-interest kay Quadro Alas Casimero. Yan lang po mga kaibigan, kaya nga dito natin masasabi na takot nga talaga si Naoya Inoue. At, at ngayon po, kung gusto niyong uh, mag-subscribe po kayo kay Idol Badong Aratiles. Ito nga sinasabi, taga-suporta ni Inoue at ayaw na lang sumuporta kay uh, John Riel Quadro Alas Casimero dahil maangas daw ito. Ngunit tinahamon po ni Badong Aratiles na hindi pa po sila naglaban. Sabi nga niya, hindi pa po sila naglaban ni Inoue. Bakit hinuhusgahan niyo ang kapwa Pilipino? Bakit hinuhusgahan ninyo ang sarili ninyong kababayan na si Quadro Alas Casimero? Magtutuos po si Kambosos, Jorge Kambosos at si Vasily Lomachenko sa isang bakante na ipinikante po ito ni Devin Haney na lightweight champion. At kung sino ang manalo dito, kung sino po ang manalo dito, ay makakuha po ng isang belt. Kaya mga kaibigan, atin pong pag-usapan ngayon tungkol po nitong dalawang to, Vasily Lomachenko at Jorge Kambosos. Ngunit po mga kaibigan, atin pong pag-usapan ang napapalapit na laban ngayong linggo kay Jorge Kambosos at si Vasily Lomachenko. Alam niyo po ba mga kaibigan, si Vasily Lomachenko ay isa po itong uh, luhaan ng natalo po ito siya ni Devin Haney. Si Devin Haney po mga kaibigan ay isa pong lightweight undisputed champion at si Vasily Lomachenko naman kaibigan ay isang uh, challenger, mandatory challenger. Ngunit po mga kaibigan ay uh, kasamang palad po ay naging panig ang mga hurado kay Devin Haney. Ngunit po pinakita po sa panstop mga kaibigan na natalo talaga si Devin Haney. Ngunit hindi po sapat sabi ng mga judge o sa mga doon pumapanig kay Devin Haney, hindi po sapat daw ang, ang fight ni Lomachenko kasi nasanay siguro sila na knockout yung mga kalaban ni Lomachenko. Ngunit po iba na po ang usapan mga kaibigan kapag iba na po ang usapan mga kaibigan kapag lightweight na mga kaibigan. Katulad po ito ni Manny Pacquiao. Ah, yung mga kalaban ni Manny Pacquiao nung featherweight at saka super bantamweight ay isang suntok lang. Kamang agad mga kaibigan, gapang agad mga kaibigan. Ngunit po pagdating po ng lightweight mga kaibigan ay ibang usapan na po ito. Yun. Ah, malalaki na po ang mga kalaban ni Vasily Lomachenko kaya nagiging clever si Vasily Lomachenko. Ayun po mga kaibigan, dahil po isa pong pipitsuging bansa lang ang Ukraine at plus nagkagulo pa doon ay natalo si Vasily Lomachenko. Pinanigan po sa mga hurado ang itim na boksingero na si uh, Devin Haney. Ngunit po mga kaibigan, uh, luhaan po si luhaan po nang natalo po si Vasily Lomachenko. Luhaan po siya. Umiyak po siya sa Sa harap ng mga tao dahil po naaalala po ang nagsuporta, ang sumuporta sa kanya sa pag pagboxing niya na yun doon sa kaguluhan doon sa Ukraine, yung mga tao na tumakas doon sa Ukraine, nasa ibang bansa na ngayon, ay sumuporta po sa laban ni Vasily Lomachenko. At ngayon po, uh, pagdating ng laban ngayon ni Jorge Kambosos ay sigurado magiging paborito ito si Vasily Lomachenko. At ngayon naman tayo kay uh, Kambosos mga kaibigan. Uh, Jorge Kambosos ay galing po rin ito sa talo ni Devin Haney pa rin. Dalawang beses po mga kaibigan na natalo siya ni Devin Haney. Uh, una po mga kaibigan uh, is, sa isang taon, June, at saka doon sa pangalawa nilang laban, October po yun mga kaibigan. At sa isang taon po mga, mga kaibigan ay natalo po. At yun po ang pinakamahirap doon pa sa kanilang bansa. Uh, ito po si Jorge Kambosos mga kaibigan ay pagmamalaki po niya na nagiging idolo talaga niya si Manny Pacquiao. At nagiging kasparing po niya ito ng ilang taon. Ngunit po mga kaibigan ay hindi po talaga kahit kasparing mo ang isang tao ay si Devin Haney po mga kaibigan ay isa pong orthodox at si Manny Pacquiao isang southpaw. At kasi po iba pong kasparing si Manny Pacquiao. Kaya nga po mga kaibigan ay isa ring Manny Pacquiao ang kanyang makalaban ngayon. Parang Manny Pacquiao rin itong si Vasily Lomachenko. Kaya makikita niya kung gaano ka talaga kaganda ang kanyang kondisyon ngayon at makikita ko talaga kung mayroon pa ba siyang dalang-dala pa ba niya ang experience niya nung nakasparing pa nga niya si Manny Pacquiao. Dahil po ang kalaban niya ay parang ala Manny Pacquiao ito, si Vasily Lomachenko. Marami pong salamat.